Hello mga ka-universe! Ayan, magluluto tayo ngayon. Gisa-gisa na lang muna kasi madali ang luto natin. Dahil dito kakain ang mga alaga ko ng tanghalian. So last two minutes yung sinabi ng amo ko kaya let's do it. Bumili pala yung amo ko ng karne. So may libre na naman siyang ganito. Meron na naman siyang libreng karne. Ganito kasi yun dito eh. Isa lang tayo. Isa, siguro mga apat. Kahit tatlo lang. Nagalit kasi amo ko pag marami. Maraming karne. Broccoli. Lagyan natin kangkong. Para daw mamayang gabi. Balatan natin tong ano, cucumber. Lagyan natin yung cucumber, guys. Dahan na kasi manipis lang yung ano, balat natin. Baka wala nang matira. Fresh cucumber to guys ha. Kaya pwedeng kainin kahit hilaw. Dapat maninipis to guys. Kasi ayaw ni amo ng hindi manipis. Tapos ito, karne. Alisin natin ang hiwa. Manipis lang. Okay lang. Yung karne, lalagyan natin ng asin tsaka anik-anik para may lasa.